Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Binabaan ng Department of Agriculture ang presyo ng bigas na tinitinda sa ilalim ng Rice-for-All program. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, mula sa dating 40 pesos kada kilo, ibebenta na lang ito sa 38 pesos kada kilo. Mabibili ang mas pinamurang 25% broken rice sa mga Kadiwa store sa Metro Manila simula sa Biyernes, Enero 17. Sa Lunes, sa 20 ng Enero, ipatutupad sa Metro Manila ang maximum suggested retail price o MSRP na 58 pesos per kilo para sa 5% broken imported na bigas. Sinabi ni Tiu Laurel na nasa 10 piso kada kilo ang tinatayang profit margin para sa imported rice. Plano naman ng DA na maghigpit sa pagpapataw ng suggested retail price sakaling paulit-ulit na lumagpas sa MSRP ang presyo ng imported rice sa merkado. Maaari ring bumaba ang MSRP ng hanggang 50 pesos kung ibababa rin ang presyo ng bigas sa global market pagdating ng Marso. Patuloy din ang pagbebenta ng sulit rice na 36 pesos per kilo para sa 100% broken variety, 45 pesos kada kilo para sa 5% at 29 pesos kada kilo ng NFA rice para sa mga vulnerable sector, senior citizens at persons with disability na may limit na 5 kilos kada tao. Samantala, inaprobahan ng National Price Coordinating Council ang resolusyon na mag-uutos sa DA na magdeklara ng food security emergency dahil sa tumataas na presyo ng bigas. Ayon kay Trade Secretary Maria Cristina Roque, mailalabas ng National Food Authority ang buffer stock nito para mapababa pa ang presyo nito sa mga pamilihan. May hawak ngayon ang NFA na 300,000 metric tons ng bigas na pang-buffer stock. Inaasahang kapag naialis ang stock na ito, magkakaroon ng espasyo sa mga bodega para sa aanihing bigas sa Pebrero. Kinondena ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpaslang sa Pilipinang si Marvil Facturan Kokjankic sa resort town na Bled sa bansang Slovenia noong nakaraang taon. Sa isang pahayag, nagpaabot ang Department of Foreign Affairs ng pakikiramay sa mga naiwan ni Marvil at nangakong iuuwi agad ang mga labi niya sa Pilipinas. Napag-alamang hawak na ng mga otoridad ang asawa ni Marvil na si Mitja na itinuturong pangunahing suspect sa krimen. Nakikipagtulungan naman ang Embahada ng Pilipinas sa Vienna sa mga otoridad sa Slovenia para sa repatriation ng kanyang labi.
Bilang tugon naman sa kaso ni Marvil, nanawagan ang Commission on Filipinos Overseas o CFO sa mga Pilipinong may kabiyak o kasintahang banyaga na dumalo sa kanilang guidance and counseling program bago lumipat sa ibang bansa. Ayon sa CFO, kailangan nilang magparehistro at kumpletuhin ang mga migration requirements para mapayagan ang kanilang pag-alis. Ito ay para rin matiyak ang kanilang kaligtasan sa bansa ng kanilang kabiyak. Layunin din ng guidance and counseling program na maiwasan ng mga magmamigrate na Pilipino na maging biktima ng human trafficking at domestic violence. Ipinatanggal ng Philippine National Police ang mga police security ng mga kandidato at pribadong individual bilang bahagi ng paghahanda para sa 2025 midterm elections. Umabot sa 674 na pulis ang inilipat ng PNP sa ibang assignment habang 197 kandidato ang tinanggalan ng police security. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, ginawa ito para hindi mabahira ng politika ang trabaho ng kapulisan. May mga opisyal ng gobyerno naman na inalisan din ng police security at ngayon naghihintay ng desisyon ng Commission on Elections kaugnay ng pagkuha ng police protective custody. Sa kaso naman ng mga may banta sa buhay, hinikayat sila ng PNP na kumuha ng exemption sa COMELEC o di kaya'y kumuha ng private security na may lehitimong lisensya at inupahan ng mga pribadong kumpanya. Pero paglilinaw ni Fajardo, hindi sila pwedeng maging bodyguard at dalawang tauhan lang ang pwedeng kunin bilang security. Umaasa ang Philippine Navy na mapapalalim ang kanilang kooperasyon sa bansang France sa gitna ng pagpapadala nito ng tropa sa Indo-Pacific region. Sinabi ito ni Navy Chief Rear Admiral Jose Maria Ambrosio Ezpeleta kasunod ng courtesy call ni French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel sa Navy Headquarters sa Naval Station Jose Andrada sa Maynila noong Martes. Sa naturang courtesy call, pinag-usapan ang nakatakdang deployment ng Clemenceau 25 French Carrier Strike Group sa Indo-Pacific. Binubuo ang Clemenceau 25 ng aircraft carrier FS Charles de Gaulle at ang karga nitong mga eroplano, tatlong escort na frigate, isang fleet oiler at isang nuclear-powered attack submarine. Napag-usapan din ang patuloy na kooperasyon ng France sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Inaabangan ni Ezpeleta ang pagpapakitang gilas sa kakayahan ng Carrier Strike Group ng France. Ayon pa sa Navy, binibigyang diin ng pagpapalakas ng ugnayan sa France ang kahalagahan ng kooperasyon sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa Indo-Pacific region.
Sa ibang balita, nagbabala ang Department of Budget and Management sa publiko laban sa mga taong nagpapakilala bilang kanilang mga opisyal o tauhan para makahingi ng pera. Sa isang pahayag, sinabi ng DBM na hindi ito nag-ootorisa ng mga tao na manghingi ng pera o pabor kapalit ng paglalakad ng mga transaksyon tulad ng papeles para sa paghingi ng pondo. Matatandaang naaresto noong Marso ang walong suspect na nagpakilalang tauhan ng DBM sa isang entrapment operation sa Mandaluyong City. Pinangakuan umano ng mga suspect ang biktima na isang project contractor na mga proyektong nasa halagang 1.3 billion pesos kapalit ng umano'y padulas. Ayon sa DBM, hindi nila pahihintulutan ang pagkakaroon ng maling representasyon sa kanilang ahensya. Nanawagan ito sa publiko na isumbong ang anumang kahina-hinalang aktibidad na gumagamit sa pangalan ng DBM sa kanilang Community Relations Office. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.